Ganyan siya kakalat. Oh. Diba? Ayan. Oh. Ganyan siya kapag umaalis. Kapag nagbibihis, ganyan. Ito mo yung luggage niya. Oh. Ito mo yung kama. Lahat yan. Makeup table niya. Ayan. Tingnan mo. Hindi pa ganyan gaano ngayon. Slight pa lang to. Hindi pa yan masyado. Slight pa lang. Every time lalabas siya ganito. Kaya, ano pa ba? Ede, si Kunyang. Largit!